Ang lungsod ng Tagaytay ay ikalawang klase na lungsod sa lalawigan ng Cavite, Pilipinas. Ayon sa senso ng 2020, ito ay may populasyon na 85,330 sa may 22,399 na kabahayan. Ang lungsod ng Tagaytay ay matatagpuan sa katimugang Cavite, silangan ng Alfonso, timog ng Silang, kanluran ng Calamba sa Laguna, at hilaga ng Talisay sa Batangas. Taong 2017, sa pagbabago ng pederalismo sa Pilipinas, ang Tagaytay ang kapitolyo ng Timog Katagalugan. Ang lungsod ay tinaguriang itong second summer capital ng bansa dahil sa katamtaman nitong klima. Ang lungsod na ito ay pinakamataas at mabundok na lungsod ng Cavite. People's Park in the Sky ang tawag rito. Nasa itaas nito ang tinaguriang Bundok Sungay o Bundok Gonzales. Ang Tagaytay ay isa sa mga lugar pang turismo sa bansa. Dinarayo ito ng turista galing sa iba't ibang lugar at karatig lugar na kalapit nito. Ang Tagaytay ay may layo ng 59 kilometro o 37 milya sa Maynila. Ang Tagaytay ay hango sa salitang taga, is to cut. Ang itay ay father. Ang kwentong ito ay nagmula sa dalawang mag-ama na nakakita ng baboy ramo sa bukirin at napaiyak ang bata at napasigaw na "Taga itay." Kaya't naging bansag ito sa mga baryo-baryo, kaya't tinagurian itong Tagaytay. Mula sa lungsod ng Calamba sa lalawigan ng Laguna ay tanaw-tanaw ang Tagaytay, sapagkat dito rin nanggagaling ang pinagmumulan ng tubig ng mga ilog sa Calamba na nanggaling pa sa Tagaytay. Ang San Cristobal River o ilog ng San Cristobal sa pagitan ng dalawang lungsod ng Cabuyao at Calamba. Noong habang panahon ng Himagsikang Pilipino ng 1896, ang dalisdis at ang gubat sa Tagaytay ay naging santuwaryo ng mga rebolusyonario. Kabilang rin ang mga kalapit probinsya nito tulad ng Laguna at Batangas. Ang hangganan nito mula sa Tagaytay ay idinagdag sa salitang mananagaytay sa mga tubong bokabularyo. Huwag pong kalimutan na mag-like, share at subscribe po. Noong Pebrero 23, 1945, ang 11th Airborne Division ni Lieutenant General Robert L. Eichelberger's 8th Army ay nagsagawa ng isang combat jump ng 511 Parachute Infantry Regiment at mga nauugnay na elemento sa Tagaytay na may drop zone sa paligid ng Manila Hotel Annex, na nagawang palayasin ang mga puwersang Hapones ng mga sundalong Pilipino mula sa ika-41, 42, 43, 45 at 46 Infantry Division ng Hukbo ng Commonwealth ng Pilipinas. Kaapat na Constabulary Regiment ng Philippine Constabulary at mga kinikilalang gerilya upang alalahanin ang mga kaganapang ito. Isang panandang pangkasaysayan ang pinasinayaan noong 1951 sa kanto ng mga kalsada ng Silang, Canlubang Nasugbu ng mga opisyal na lungsod sa koordinasyon ng Pambansang Suriang Pangkasaysayan ng Pilipinas. Ang Tagaytay ay may lawak na 66.1 kilometer or 26 square meter miles at nagprepresenta ng 4.37% sa buong sukat nito sa probinsya ng Cavite. At ito ay nasa layong 120 degrees, 56 feet na haba at taas. Tanaw ang Maynila Bay o Baybaying Maynila mula sa Hilaga, Bulkang Taal mula sa Timog at Laguna de Bay mula sa Silangan. Ang silangan at timog bahagi ng Tagaytay ay napapalibutan ng mga mapuno at matatarik na bangin at dito nagpapadagdag atraksyon mula sa itaas ng bundok Sungay ng Tagaytay. Ito ang Tagaytay Picnic Grove at Tagaytay Midlands, ang maburol at mga nakatarik na gusali. Ang Tagaytay Ridge naman ay may layo mula hanggang 32 kilometro, 20 miles mula sa Bundok Batulao sa gawing kanluran ng Bundok Sungay or Bundok Gonzales o ang tinatawag na People's Park in the Sky. Ang Bundok Sungay sa silangan ay may lalim na umaabot sa 610 na metro or 2,000 feet pataas katumbas ng lalim ng dagat. Ang bundok ko na ito sa Tagaytay ang pinakamataas na lupain ng Cavite. Ito ang tinaguriang bundok ng Cavite na may taas na 709 na metro, tanaw sa mga baybayin ng Alfonso, Mendez, Indang, Amadeo at Silang sa mga kalapit na lugar nito. Ang ridge ay kita mula sa lawa ng Taal sa Batangas, ang dulo ng Taal Caldera na may sukat na 25 by 30 kilometro or 16 miles times 19 miles ang lawak at may kapasidad sa lawa ng kaldera.
Ito rin ay binubuo malapit sa mga bayan ng Mendez, Indang, Amadeo, Silang at Alfonso ay magkaka-level ang taas ng lupa dahil sa magkakadikit at magkakalapit na lugar ay tanaw na ang mga ilang bayan sa Cavite, Laguna at maging sa Batangas. Tanaw tagos rin hanggang lawa sa Taal Lake ay magkalayo mula sa Bundok Makulod ang mataas na lupain sa Taal Caldera. Ang Tagaytay ay naging lungsod ay naipasa at napirmahan sa Commonwealth Act No. 338 kay President Manuel L. Quezon noong Enero 21, 1938 at kay Authored Representative Justiniano Montano ng Cavite. Tulad sa Trece Martires ay pinagplanuhang gawing lungsod at mga karatig nito mula sa mga bayan ng Mendez, Silang and Amadeo. Ang Tagaytay ay mayroong katamtamang bersyon ng tropical monsoon climate at characterized na may relative kumpara sa Maynila at mababa sa humidity ng ulan. Ang lungsod ay may temperatura na 24 degrees Celsius or 75 degree Fahrenheit ay kabilang sa taas ang Tagaytay at lumalamig sa mga buwan ng Disyembre, Enero, Pebrero at maging Mayo sa tag-ulan at sa ilang mga bayan kalapit bayan sa Tagaytay sa Cavite. At kapag tag-init, tuwing Nobyembre hanggang Abril at tag-ulan sa buong taon. Ang klima nito sa Tagaytay ay nagtalaga ng mga panlaro, piknik at iba pa. Ito ay umaabot sa average of 78% na halumigmig kumpara sa kalakhang Maynila at relative humidity ng 81%. Northeasterly ng hangin sa lungsod ay pumapatak sa mga buwan ng Oktubre hanggang Abril at kapag southwest mula sa Mayo hanggang Setyembre. Ang mga bukirin ng pinya sa Tagaytay at mga tanim na papaya, saging at iba pa na nakapaligid ay isa mga agrikultura ng lungsod sa pagre-develop nito. Noong ika-2009 at may lawak na kabuuang 1,292 ektarya sa agrikultura sa lupain na 20% ayon sa lungsod. Ang mga pangunahing produktong rito at mga prutas na pinya, kape, saging, kamote at mga gulay, bulaklak at mga paso, panghalaman ay mga sinusupply sa mga malalaking palengke. Ang Tagaytay ay isa sa mga ipinagmamalaki ng rehiyon Calabarzon na lungsod dahil sa angkin nitong ganda at katamtamang temperatura. Maihahalintulad ito sa lungsod ng Baguio dahil sa magkaparehas ang taas at klima nito.
Tinagurian ang dalawang lungsod na ito na Summer Capital ng Pilipinas dahil sa haba, lawak, taas at sukat. Ang Tagaytay ay isa sa mataas na lugar sa Calabarzon, tulad ng Bundok Makiling sa Calamba, Laguna, Bundok Makulot sa Cuenca, Batangas at Bundok Banahaw sa Lucban, Quezon. Kilala ang Tagaytay dahil sa pandagdag atraksyon dahil tanaw rito ang Bulkang Taal sa bayan ng Talisay at Laurel sa Batangas. At mga amusement park na nagpadagdag atraksyon sa mga turista, ang Amusement Park Time Zone, Tagaytay Picnic Grove, Tagaytay Midlands, Tagaytay Highlands, People's Park in the Sky, Palace in the Sky, Sky Ranch, Sky Eye at iba pa. At ayon noong 2005 at maging sa kasalukuyan. Mula sa Tagaytay, nakalink mula Kalakhang Maynila, karatig ang mga probinsya ng Batangas at Laguna. Mga sumunod na daraanan ang Amadeo, Mendez, Indang, Silang, and Alfonso sa Cavite, patungo ng norte at patagos mula Calamba at Santa Rosa sa Laguna, sa hilagang silangan at si bayan ng Talisay, Batangas mula sa timog. Mula Batangas ay sa ruta ng Tagaytay o kaya sa Ligaya Drive ay nag-uumpisa malapit sa bayan ng Talisay at nagtatapos sa Tagaytay Picnic Grove o kaya sa Talisay-Tagaytay Road at 12 km or 7.5 miles ng kalsada sa Lemery, Agoncillo, Laurel, Talisay Road to Tagaytay Rotonda. Mula Laguna ay sa ruta ng Santa Rosa, Tagaytay Road from Santa Rosa, Laguna o kaya sa ibang ruta sa Tagaytay, Calamba Road via Tagaytay Highlands sa Calamba Premier International Park at Calamba, Laguna. Ang mga lungsod ng Tagaytay ay ang mga sumusunod: Asesan, Bagong Tubig, Dapdap West, Francisco or San Francisco, Guinhawa South, Iruhin West, Calabuso, Kaybagal South or Poblacion, Mag-asawang Ilat, Maharlika West, Maitim Second East, Mendez Crossing West, Niyugan, Patutong Malaki South, Sambong, San Jose, Silang Junction South, Sungay South, Tolentino West, Zambal, Iruhin East, Kaybagal North, Maitim Second West, Dapdap East, Guinhawa North, Iruhin Central, Kaybagal East, Maharlika East, Maitim Second Central, Mendez Crossing East, Patutong Malaki North, Silangang Junction North, Sungay North at Tolentino East. Kung nagustuhan po ninyo ang topikong ito, maaari po bang may like, share at subscribe po ako galing sa inyo. Hanggang sa muli, ingat po tayo palagi at manatiling sa Diyos ang lahat ng kapurihan. Maraming salamat po.